Magandang araw po mga kaagapay. Ako po si Kael Garcia ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Samahan niyo po ako ngayon para bigyan ng refleksyon ang ikapitong huling salita ng ating Panginoong Hesu-Kristo sa krus ng Kalbaryo. Ang kanyang huling salita po ay mula sa aklat ng Lucas 23 talatang 46. At sinasabi po rito, sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking espiritu." At pagkasabi niya nito, nalagot na ang kaniyang hininga. Maipapakita sa huling salita ng Panginoong Hesu-Kristo ang pagsuko. Pagsuko dahil alam niya ang mabuting plano ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat isa. Mula sa pagiging Diyos ay ibinaba niya ang kanyang sarili para makipamuhay sa ating mga tao sa sanlibutan. Ito rin ay nagpapahiwatig na handa at malapit na siyang pumanaw. Ibinigay niya ang kanyang sarili para sa Diyos na walang bahid ng karumihan at kasalanan. Ang matinding pananalig at pagtitiwala ni Hesu-Kristo para sa kanyang Amang nasa langit. Ipinakita niya na dapat taglayin ng isang mananampalataya ang pagiging masunurin, pagiging matapat, pagpapakumbaba at pagmamahal. Ikaw bilang kabataan, ano ang nais mong ihandog at isuko sa Diyos? Nagiging pasaway ka ba sa iyong magulang at napapabayaan na ang iyong pag-aaral? Marahil ang iba ay tungkol sa iyong pangarap, buhay, kayamanan o kapangyarihan. Sa Diyos mo isuko at ilagay ang iyong pananampalataya at pagtitiwala. Muli, ako po si Kael Garcia. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos.